So ayan, magandang buhay mga kaibigan. So tayo ngayon magagawa ng cabinet. Yung first time kong gumawa ng cabinet, ito pa yung nangyari. So abangan nyo po hanggang dulo mga kaibigan kung ano po, kung makakabuo pa ba tayo ng isang cabinet. First time nyo po gumawa. Gamit po yung bisagra ay C1. Yan, lalagari po tayo dyan. Bagong hasa po natin lagari. Shoutout po sa inyo. Nagamit nga po pala natin plywood is dalawang plywood. Tapos po, anim na ano po siya. Anim na layer. Lagayan po siya ng sapatos. Ayan po mga kaibigan. So lalagari nga po ako dyan. Buti na lang at bagong hasa ang ating lagari. Yan. Yung first time mong gumawa ng cabinet, ito pa yung nangyari. So ayan na nga po. Nakatabas na po natin yung mga side, dalawang side. Inuna ko po muna yung gitna, tapos itinayo ko yung dalawang side. Yung 12 po yung lapad. Yan. Nilalagyan po namin ng stick wheel para po mas makapit. Yan. So yan nga po. Tulong ka nga po dyan ng aking tatay. Yan, si Milenyo. Sinaunang kalpintero pa po pala ito. So medyo hindi na kaya. Malabo na rin ang mata. Yan. Tinawag ko lang po. May rin po tagalagay na stick wheel. So yan na nga po. Abangan nyo po mga kaibigan kung ano po mangyayari. Kung mabubuo po ba niya ito. Kung bad or good. Naghala po tayo dyan ng pangkalang. Para po ipako natin dalawang side. Ayan na po. Ayan, tinayo namin. <clears throat> Yan, inuna po muna namin yung dalawang side. So pagkatapos ng dalawang side, saka po namin dinivide <coughs> sa 6.
Para sa camera, para maganda pagpupukpok.
Kinalangan po para daw po pantay pagpako. Shoutout po sa mga kalpintero dyan. Dala lang po ng pangangailangan.
Ulitan mo ha. Hindi sa pako. Radyo dito ah. Pantay na ba dyan?
Oo.
Lagyan mo muna yung papel.
Yan, pinapako na po. Paggamit po natin pako JD1. Yung walang ulo.
Yung muna lulubog ah.
Mahuli mo lang ako. Pero nga ako ng charger.
So, ayan na nga po. So, ayan na nga po mga kaibigan.
Saka natin sukan. Dapat yung pantay eh. Pantay mo, lagyan mo pa dito ay subukan sa
First time natin gumawa ng cabinet. <coughs> Yan, nilagyan na po natin yung dalawa. Nilalagyan na po ni tatay ng stick weld. Kaya po yung mga putok-putok na plywood. Yan. So, ayan na po. Lagyan po tayo ng
Type C. Tayo natin.
piston.
Muna muna kumamantsahin.
So, atin na po tinayo.
Ito sa pantay. Huwag yan, huwag na ikikit.
So, mahirap po talaga ang cabinet pag hindi po talaga marunong ang gagawa. <clears throat> I-advise ko lang po sa mga marurunong po kayo magpapagawa. Yan.
So ngayon naman po, i-divide-divide natin siya.
Okay na po siya. Nabuo na po natin tatlong kanto.
So yun na po mga kaibigan.
Nilalagyan na po tayo ng partition.
So gusto ko na may-ari ay medyo pairis.
30-30 po yan. 12. Kasing haba po ng sapatos. Yan. So, na nga po. Nakapataas na tayo ng pataas. Yan.
So gawa po kaming cabinet, tatay ng sapatos.
Tatay naglalagay ng mga piston.
Yan.
Saka ng stick weld.
So yun na po. Ito na po siya lalagyan ng pinto.
Ayan.
So yun mga kaibigan, inaktol natin yung pinto. Yun yung isa.
Lagyan na po, i-actual na po natin isang pinto. Yan, lalagyan na po ng dalawang pinto. Actual. So, yan nga po. Tayo nga po ngayon naglalagay niya ng <clears throat> concealed. Number 1, C1. Yung first time magawa nito. Ano kaya nangyari? So, ayon po sa tutorial, adjust lang po ng 2.5. Yan. Pait lang po natin, hindi dos ang gamit. Mano-mano. <clears throat> So, yan na po. Next na po natin yung isa. So, kung naglalagay tayo ng design sa ilalim, pinakang half moon. Yan na po. Nalagay na natin ang handle. So, yan na. Tapos na natin yung half moon. Magkaibang kulay. So, babarnisan pa po yan. So, yan po yung ating lagay ng sapatos. Yan po. Thank you po for watching.
Ito. Okay. Okay, saray.
700 lang.
Saray.
700 lang.
Saray. Saray.